Hello guys, Dahon and Pets here. Welcome to my YouTube channel. For today's video ay tatalakayin po natin ang tungkol sa dahon ng malunggay. Ang malunggay ay napakasustansya. Nakatutulong ito na labanan ang infeksyon dahil mayroon itong natural antibacterial na properties. Ang malunggay ay mahusay na pinagmumulan ng phosphorus at calcium, kaya't nakatutulong ito na patibayin ang mga buto. Mahusay ito sa pagsulong ng pangkalahatang kalusugan dahil ito ay mayaman sa antioxidants. Ang malunggay rin ay isang mahusay na mapagkukunan ng vitamin A na mahalaga sa pagpapanatili ng malusog na paningin at pag-iwas sa mga problema sa mata tulad ng night blindness, dry eyes at cataracts. Ang malunggay rin ay may mataas na antas ng vitamin B complex na mahalaga para sa paggana ng iyong utak at kalusugan ng isip. Makatutulong ito na mapabuti ang iyong memorya, konsentrasyon, mood at mga kakayahan sa pag-iisip. Ang malunggay ay mayroon ding antidepressant effect na makatutulong sa iyo na makayanan ang stress at depresyon. Ang malunggay ay isang natural na produkto ng pagpapaganda na maaaring magpalusog at magpabata ng ating balat. Makakatulong ito na mabawasan ang mga wrinkles, acne, scars, at blemishes. Maaari itong mag-moisturize, magpapalambot, at magpasaya ng iyong balat. Kaya tara at halina't kumain tayo ng malunggay upang tayo ay gumanda at malusog. Kung nagustuhan mo ang video na ito, isang bagsak naman po dyan ng subscribe button at paki-like na rin. Maraming salamat!